Meron ditong spring. Yan, tapos yung kasunod may bola dito. Then yung pin connector na. Yan. Ganyan siya. And isang mapapansin nyo, putik-putik na siya. Ayan o. Yan yung mga dumi sa loob ng pin connectors ninyo. Yun, good day guys. Nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. So, sino-sino dito yung may mga Xlim at yung ibang mga devices, no, na may pin connector. So, pag minsan isang mapapansin ninyo, paiba-iba yung mga connection or yung connectivity. Pag minsan iba yung ohm reading na makikita ninyo. And kung minsan, halos hindi makadetect, no, ng coil. So, ito yung gagawin nyo, no. And ito, isa-search natin si BFix. Yan, i-type nyo yung BFix. Yan sa taas. Nangangalap na rin tayo ng subscriber and may mga nanonood na rin dito guys. And maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, no. Simulan na natin. So dito, okay, may brush tayo. Nandito na yung brush. So ito, isang mapapansin nyo dito guys, ito yung mismong pin. Nasa ano siya guys, nasa digital magnifier. Pin ito ng xlim, no. And ipinapaalala ko lang, pwedeng gawin ito, no, kahit sa anong tawag dito, kahit dun sa iba-ibang klase na mod or pods na gumagamit ng pin connector, no. And ito naman, isang nakikita nyo dito, yan yung tubing o rubber tubing. Mapapansin nyo yung ginagamit sa mga wire kapag tiningnan nyo dyan. Yan yung pambalot sa mga wire sa oras na nagdugtong ka ng wire. Yan yung ginagamit para masecure yung wire. Pinapainitan niya ng apoy para mag-close. So, yun, alam nyo na yan kung nakagamit na kayo niyan. Pero kung gusto nyo makita, rubber tubing or shrinkable tube. Kasi pag ininitan yan, biglang lumiliit or niyayakap niya yung wire, ganun. Okay, so delete ko muna ito. Then play na natin yung video. So dito isang mapapansin ninyo, isinushoot ko yung rubber tubing dyan. Kasi tinitimpla ko kung papasok siyang mabuti. Ngayon, dapat yung rubber tubing ninyo ay saktong-sakto doon. Ibig sabihin, dapat kukunin niya yun. Dapat pag inikot nyo, isang mapapansin nyo dyan, no, medyo dumudulas pa siya. Ayan, dumudulas siya. So, ibig sabihin, kailangan mas paliitin ko siya ng konti. So, forward natin ng konti, no?
Forward natin. Dapat pag pinasok mo siya mahigpit. Pwede nyo itong gawin kahit hindi nyo baklasin, no? Yung inyong mga pin connectors. Kahit di nyo baklasin yung mga pin connectors nyo, okay lang. Kailangan nyo lang dito yung rubber tubing, tapos konting tubig, tsaka tissue. Okay, makikita nyo mamaya. Ayan, kita nyo. Iniikot ko siya yan, umiikot na siya. Oh. Pero natatanggal pa rin. So, ang gagawin natin, ayan. Ang ginagawa ko dyan guys, pinapainitan ko ng lighter yung rubber tubing para matansya ko. Dito, isang mapapansin ninyo, nakita nyo ba yun? Balik natin konti. Okay, dito naiikot ko na siya ng maayos, no? And yung kasunod, isang mapapansin nyo dito, nilagyan ko siya ng tubig. Ayan, oh. Dinutdutan ko siya ng tubig. Ayan. So, ang purpose niyan guys, kaya kailangan umiikot yung pin doon sa taas para hihigupin niya yung tubig at yan, oh, kita niyo yan. Papaikot-ikutin ko siya. And mamaya makikita niyo yung kasunod, yung mas maganda, yung mas mabilis na pagpapaikot dyan. Isang mapapansin niyo dito, no? Kapag iniikot-ikot ko siya, no? Kita nyo ba? Dumudumi yung ano, dumudumi yung tubig. Nagkukulay putik. No, kita nyo? Nagkukulay putik yung tubig. Yan. Tapos medyo pinapump natin ng bahagya para higupin pa niya yung tubig. No? Ayan, subscribe kayo guys, no? So dito, isang mapansin nyo, maduming madumi na yung tubig. Kasi nga, yung mga dumi-dumi sa ilalim nung internal na yan, nung internal ng connector ay lumalabas. So yan, kita nyo ba? So dyan, maiiwasan yung ano, yung pagdi-disconnect, yung disconnection, kasi pag madumi yung loob niyan, magdi-disconnect yan. Sa isang video natin, pinakita natin kung anong laman loob ng pin connectors, no. Itong klase ng pin connector na to, may laman siya na bola. Yung mga high current, ang tawag natin, high current na pin connector. Kasi nga, malakas na kuryente yung dumadaloy dyan. Kaya meron siyang bola, may spring, yun. Isang mapapansin nyo, putik-putik na siya. Habang iniikot natin kasi na-extract na niya yung dumi sa ilalim. Pwede nyo ulit-ulitin yan hanggang sa mawala na yung parang putik-putik na. Ito, tetestingin natin sa isang tissue. And isang mapapansin nyo, putik-putik na siya. Ayan o. Yan yung mga dumi sa loob ng pin connectors ninyo. Kita nyo kung gaano karami. Yan. Then, may kasunod tayong procedure, which is ginagamitan ko na siya ng hand tool, yung umiikot. So, ang ginagawa ko doon, papaliwanag ko sa inyo mamaya, no?
Ayan, kita nyo. Meron akong tubig, then yung pin connector na nililinis natin, and yung tubing pa rin. Isang mapapansin nyo, umiikot yan. Ayan o. Iikot siya ng mabilis na mabilis, around 1,000 RPM yata inilalagay ko. So, nakatubog yan sa tubig at papaikutin. Ang gagawin niyan guys, hihigupin niya yung tubig na nandito sa paligid at papasok siya sa loob. Sa pamamaraan na yan, pwedeng malinisan yun at lalabas yung mga dumi sa loob. No? Isang mapapansin yan, ang dami ng dumi sa paligid niyan kasi nga, no, ayan no. Sobrang bilis ng ikot niyan guys. Tinesting ko yan ng ano, no, tinesting ko yan ng nasa kamay, tapos na yata. Ulitin natin. No? Tinesting ko yan ng nasa kamay ko lang ng walang tubig guys. Ang init ng pin connector. So, ibig sabihin effective na talagang ano, nagkukuskusan yung mga metal dun sa loob ng internals. So dito, ipakita ko muna sa inyo yung nasa loob ng internals. Actually, i-delete natin to. Eto guys, kapag tiningnan niyo yung loob niyan, dun sa isa nating video, meron ditong spring. Yan, tapos yung kasunod may bola dito. Then yung pin connector na. Yan. Ganyan siya. So kung minsan, kapag nag-loose contact, ang umiinit guys, itong sistema na to. Pag uminit na yung buong sistema na yan, yung nakikita ninyo na connector, itong spring ang naapektuhan. So yung spring kapag uminit ng todo, at dahil nga loose contact siya, bumabaga na yung sistema na yan. Pag bumaga yung spring na yan, magko-compress siya, hindi na siya babalik. So anong nangyayari, laging nakadapa na yung spring nyo at hindi na babalik yung ito, pin connector ninyo, kaya hindi na detect yung mga OCC ninyo or yung mga cartridge ninyo, no? So burahin muna natin to. So yun yung procedure, no? Pwede yung manual, ikot-ikot lang. Pero sa pinakamaganda yung ganito, yung may kinakabitan kayo na umiikot ng mabilis. So pwede rin siguro yung mga dinamo. Alam niyo yung mga maliliit na dinamo yung galing sa mga laruan. Pwede niyo isuot yung tubo o yung rubber tubing na yan doon sa dulo ng dinamo na yan at lagyan niyo ng baterya. And paikutin ninyo, no? And dyan sa part na yan, sobrang bilis malilinis at saka napakaganda ng pagkakalinis niyan dahil parang may bukod sa nagkikiskisan yung mga bakal doon, hinihigop yung tubig dito sa labas at pagkatapos ay ibubuga naman niya kasama yung dumi, no? So napakaganda niyang procedure na yan, no? Pwede niyong gawin yun lalo na kung nagloloko yung mga detection, no, ng mga vape ninyo na merong mga pin connectors.